Magandang buhay! Ako nga pala si Bungangerang Highblood. Tara, samahan ninyo akong bumili ng aming uulamin ngayong tanghalian. Ito ang aking naisip na aming uulamin dahil isa ito sa aking paborito. Nakaka-relate ako sa aking kapwa nanay dahil minsan naguguluhan kung ano ang ipapaulam o kaya naman kung ano ang kaya ng budget dahil sa panahon ngayon napakamahal ang bilihin. Ang hirap pagkasyahin lalo na kung kunti lang ang budget. Nako, idagdag pa natin ang ating mga anak na maselan kung minsan kumain ng ulam o kaya naman paggulay. Ayaw na ayaw talaga nila. Sumasakit talaga ang ulo ko kung minsan. Pero okay lang. Parte ng buhay ng isang nanay yan. Para sa akin, hindi kumpleto ang pagiging nanay mo kapag hindi mo naranasan ang magpakain ng maselan ng mga anak ko. Talaga naman ang mga anak. Pero silang nagbibigay ng saya sa buhay. Para sa akin, kulang na kulang ang saya ng isang pamilya kung walang anak. Dahil ang mga anak ang ating inspirasyon, kaya tayo lumalaban sa ating buhay. Ang mga anak din natin ang dahilan kaya umuwi tayong masaya sa ating bahay. Dahil ang ating mga anak nakakawalang pagod kapag nakikita mong naglalaro at sasalubungin ka ng ngiti at saya kapag ikaw ay dumarating galing sa trabaho. O sino kaya ang hindi nawawala ng pagod at napapangiti kapag ikaw ay umuuwi pag sinasalubong ng mga anak? Ang dami ko nang sinabi. Bumibili lang naman ako ng ulam. <laughs> Siya nga pala, nagtataka ang may-ari dyan dahil panay ang kuha ko ng video sa paninda nila. Akala siguro nila nire-record ko kung ano yung mga tinitinda nila. Kaya nung tinanong ako bakit ako nagbibideo, ang sabi ko nagba-vlog ako. Kaya nung narinig ng isang tindera na nagba-vlog ako, abay napangiti siya. Akala niya siguro magiging artista na siya. <laughs> Natutuwa talaga ako kapag tinatanong nila ako kung anong pangalan ng channel ko at sinabi kong Bungangerang Highblood. Aba, tuwang-tuwa rin sila. Kakaiba raw ang pangalan ko. O siya, tama na ang kwento. Magluto na tayo. Umpisa natin sa paglinis ng tilapia. Ganito nga pala ako maglinis ng tilapia. Gustong gusto ko malinis. Gustong gusto ko talagang naliligo siya sa tubig. Hindi ako nagiging komportable kapag hindi ko nalilinisan ng mabuti ang aking niluluto. O, maglagay na tayo ng asin, pangpalasa. Hinugasan ko na rin pala ang talong dahil ito isasama ko rin sa aking pagprito. Bumili rin pala ako ng okra at hinugasan ko na rin dahil isasama ko ito sa pagprito dahil paborito ko itong okra na ito. Maglagay na tayo ng mantika para sa gagamitin natin sa ating pagprito. Nako, huwag nyo nang pansinin ang kawali dyan dahil gamit na gamit na yan, lalo na kapag nag-outing kami. Isa-isa ko nang nilagay ang tilapia sa kawali.
Oh, tama na ang kwento. Tara, samahan ninyo ako at saluhan ninyo ako sa aking pagkain.